So ano, good afternoon mga kabakyard, no? So ngayon, no, so ako mga kabakyard, no, sinubukan ko na yung Ambroxetil, Amtel, ano pa bang mga pinagamot ko dito? Amoxicillin na may ano na, may pares ng pares is Vetracin na capsule, no? Wala pa rin. So ngayon, eh, sinubukan ko yung ano ba, yung serpentina, yung mapait po. Ito po. Serpentina po yung ating inom dito, no? So, ngayon is gumagaling na po yung mga sipon. Wala na. Yan, halak sipon, maganda. Napakagaling. Napakaganda gamot. Serpentina po to, no? Dalawa. Ayan, so gawin natin ano, apat, no? Ayan, sobrang pait talaga nito. May tao nito talagang sumusurrender. Ako mag-istip ang sipon dyan. Ah, wala na. Tuyo na yung mga yan eh. So, tayo ng iba. So, ito. Sipon din to, oh. Yan, lagyan natin sila. Mga apat lang na gano'n. Isa. Ito, serpentina po, no? Sipon po, sa sipon. So, gawin niyo lang po. Dikdikin niyo lang po yung mga dahon. Tapos, haluan ng tubig. Tama lang na tubig. Depende sa dami pong manok na may sipon kayo. Eh, kung kunti lang naman yung manok na may sipon sa inyo, is kunti lang din ang gawin nyo, no? Tapos, dikdikin nyo. Lagay nyo sa tabo, tapos lagyan ng kunting tubig at kunting asin, no? Tapos pigain natin. Tapos yung piga, yung po yung ito lang po ang bilhin nyo, oh, yung ano na pa-injection, tapos tanggalin nyo po yung karayom. Ilagay lang sa, ayan. So ito medyo ano eh, lilimahin ko na.
Kasi ang antibiotic, ganoon din naman eh. Mapait ang gumawa ano niya, yung amoxicillin, kung titikman mo niya, is mapait po. So ito, sobrang pait po nito, no? Ibig sabihin, antibacterial talaga to. Yung ano, yung serpentina. Napakapait po niyan. So ngayon, yung ilong, nilalagyan ko rin yan. Yan. Nilalagyan ko yung ilong. Apat na ano sa bibig. Tapos sa ilong din naman, pistikan nyo. Yan. So, ganun lang po, no? So, pa tayo ng iba. So, ito naman po yung ating Shamo IG, no? So, wala siyang sipon pero kailangan ko rin siyang subuan, no? Para hindi na siya magkasipon. Advance kung tawagin. Mabait naman to sila. Yan, isa. Mga lima lang din ang mga ka-breeder, no? Malaki kasi siya eh. Lima. Limang subo sa kanya. Anong pumalag? Yan. Ano po palagi, no? Dua. So naglalaway din kasi to. Pag naglaway na yung manok niyo, is ibig sabihin magkakasipon po yan. Yan. Tatlo. Sapatin na natin, no? Isa na lang. Yun, hindi siya salba, hindi siya masyadong pumapalag, no? So, ibig sabihin gustong gusto niya magamot. Gusto niya yung lasang sobrang pait. Dapat lagyan niyo po ng asin, no? Para mapait-pait, maalat-alat. Kanang pumalag. Tika. Yan, no? So, ngayon, lagyan natin yung ilong, no? Para din tayo nagbakuna, no? Pag nagbabakuna tayo, inaano natin yung mga ilong nila. So, ito ganito rin, dapat lagyan nyo rin. Para mamatay yung air, para mamatay yung mga ano, bakterya sa ilong. So, ayan, no? So, ito yung ating Shamo IG. Sayang naman po kung mamamatay, no? Running 2 months pa lang yan, pero ang laki na niya. Sayang naman ang manok kung mamamatay lang, no? So, may isa ulit pa tayo. Ito naman yung ating Goliath, no? Running 2 months pa lang to, pero napakalaki na po niya, no? Running 2 months old. Goliath. Goliath po yan, no? Napakalaki niya. Kaya gamutin natin. Sayang naman ang manok, no? Mahal yung materyales, tapos mamamatay lang. Huwag ka nang pumalag. Hirap hawakan, ang laki.
Isa. 2 months old pa lang po to, no? Pero grabe na. Pakalaki na po niyan. Pumapalag na. Yan, no? 2 months old, ang laki. Sayang mamatay. Hindi naman yan mamamatay, kaya lang mabubulag. Hayaan po natin, no? Yan, no? Malaki na ito. Wala pang 2 months old to, no? Running 2 months old pa lang, pero ang laki na niya. Kaya mahal ang materyales, no? Tapos mamamatay lang. Para po tayo gumaling, no? Sige. Ang laki nito. Ano to eh? Goliath ang tawag dito, ang lahi. Napakalaking manok nito, mga kabakyard. Pinangsasabong na walang tari, no? Sa Texas siguro, 10 Texas, isa lang siya sa bitaw, kaya-kaya yan. Pag ito ay nag 7 months or nag 10 months na. So, ayan. Ayan. Gusto niya talagang gumaling, no? So, babanatan din natin yung ilong, siyempre. Para talaga yung germs is lumayas. Kabila rin dapat, no? Uy, kailan nagpipisik siya? Di ba? So, ayan, no? Yan. So, running 2 months pa lang po yan, no? Makikita nyo, ang laki niya. Running 2 months old pa lang yan. Pero grabe na, ang laki. Goliath to eh. Running 2 months old lang. Hanggang dyan lang, mga kabakyard, no? So, yun, no, yung ano natin, yun, yung mga hindi po nalulunasan sa gamot. Kasi yung gamot po, karga tayo ng karga ng gamot, tapos mamaya babalik ulit. So, ang magkalalabasan, nagiging nagkaka-overdose sila, no? Nanginig ang ano, parang naduduling. So, trinay ko yung ano, serpentina po. Serpentina yun, yung mapait. So, yun, sa awa ng Diyos, okay naman na ngayon yung mga ano nila, nawawala na yung sipon, no? So, hindi na bumabalik yung nagagamot sa serpentina. So, hanggang dito lang, mga kabakyard, no, yung mga pabalik-balik ng sipon, pamamaga ng mata. So, try nyo po yung serpentina, no? Kuha kayo ng dahon, dikdikin nyo, tapos pag nadikdik na, ilagay nyo sa tabo, lagyan ng konting tubig, lagyan ng konting asin, tapos pigain nyo. Tapos, yung piga, yun ang ipainom nyo. Yung tulad ng kita nyo sa akin po. Yan, mga kabakyard, so maraming salamat sa Sa ating lahat at God bless. Happy breeding po at sana ingatan po ang ating mga manok. God bless po sa ating lahat. Bye bye.